Hi, bye. Ug sa tanan nga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan na Hana. 30 plus na ang akong edad. OFW ko sa una. Almost 10 years pud ko nga nanimpalad sa laing lugar. Luha, singot ug dugo ang puhunan. Nadili na gani nako maihap kung ikapila nako kasurinderon sa una. Pero thanks God, kay nakaya raman gihapon nako. Nakatigom ra pud ko gamay. Nakapalit ko og yuta para sa akoang mga ginikanan. Nalingaw na silag tanom-tanom karon didto. Nakatabang-tabang ra pud ko sa akoang ate ug kuya. Pero wala ko nakahuman og college. First year ako taman. Bisan pag gusto sa akong ginikanan og mga magulang na pahumanan kog eskwela sa una kay magtinabangay daw sila. Pero mas ganahan nako manarbaho. Mas gusto ko na makagunit kog kwarta na gihaguan nako. Una na kong trabaho sa una kay sa usa ka mall. Pero gamay ra kaayo og sweldo. Huna-huna nako ato kay bisan unsaon pa nako kay dili ko katigom kung diri ra ko sa Pinas manarbaho. Mao nang naka-decide ko nga mag-abroad. Pasalamat ra pod ko kay naswertihan ra ko ug naka-abroad ra gyud ko. Ug karon naa na ko'y tindahan o sari-sari store. Dili pod siya dako kaayo ug dili ra pod gamay. Sakto-sakto ra pod og daghan-daghan ra pod kog baligya. Pwede na makabuhi og mga tulo ka baby boys. <laughs> Bitaw. Nindot man pod ang akong area kay medyo duol sa eskwelahan. Daghan ra pod ang mamalit. Pero solo ra ko nga namaligya. Kaya ra man nako kaayo. Sakto pod biya kog training katong pagka OFW nako nga dili pod basta-basta ang trabaho sa abroad. Anad nako nga maghago-hago. Strong independent woman ang akoang drama. Sumpay ra pod sa akong tindahan ang akoang balay. Sala, kusina, kananan og naa poy duha ka kwarto ug naa ra poy gate para safe ra ta. Okay na kay ko sa akong life. Kontento nako kaayo ani.
Pero one time ato, sayo ko nanira sa kong tindahan kay galabad kaayo kong ulo. Unya gabii na to. Gihilantan ko. Pero naay sigig pangayo kay mo palit daw. Kay naanad naman gud ni sila na bisan naniran ako kay mamaligya gihapon ko. Pero kung sa kaila ra pud ko, kanang mga suki na nako. Bisag galain akong lawas, kinibangon na lang gyud ko ana o giablihan lang nako gamay ang akong portahan. Dayon nangutana ko kung unsay paliton. Pero na out of balance man hinuon ko ana kay lagi naglipong-lipong pagyud ko ato ug hapit ko natumba. Abtik pod kay siya nga nakakatkat sa gate o giagak din ko niya o gipalingkod ko niya sa sofa. Pero niingon pod ko dayon nga, "Nganong nisulod man ka diri? Gawas na kaw." Tubag pod siya nga, "Bisag galawyan na ka ba, kay magminaldita gihapon ka." Tubag pod ko nga, "Wala kay labot, Bugs. Pahawa na dire." Siya diay si Bugs. Short for Bugs Bunny. Mao nay tawag niya sa iyahang mga barkada kay ang iyahang ngipon manggod kay naay duha ka buok nga mas dagko ba. Mao nang gialyasan siyag Bugs. College student ni siya. Hilig ni sila motambay sa akong tindahan. Mga suki na nako ni sila. Og syempre basta yung anang mga idara kay mga garaon pa kaayo. Makabantay gyud ko nga naa gyoy mga musulag diskarte ba kung madala ba ko nila. Pero dili gyud ko magpadala sa mga atik aning mga bata ba. Magminaldita ra ko ana, pero kanang sakto ra pod. Kanang sakto ra pod ba na para dili ta maabusaran ba. Kay customer biya gihapon nako sila. Pasalamat pud ko nila kay sa ako silang tindahan mo palit. Nagset ra pud ko kanang limitations ba kung aha ko taman mo sabay. Hanaks. Pero dili man pud ko gwapa kaayo. Pero naa ra pud biyay gwapahan. Sakto ra pud og lawas. Dili sexy, pero naa ray lamian. <laughs> Bitaw. Pero hamis ta oy, og pution pod. Dugay kaha kog abroad. Unya, hilig pud kog pahid-pahid o gamit-gamit anang pampaputi nga sabon og mga produkto ba. Nakaangay ra pud ko. Unya, biniyayaan tayo ng hinaharap. Mas dagko ni kaysa sa uban. Daghang galaway. Bitaw. Sa mao tong kay medyo na out of balance man ko, gitabangan kong Bugs pasulod sa balay o gihapon kong gipalingkod sa sofa.
Pero bisag ako na siyang giingnan nga papaulion na, kay nagtindog lang man gihapon na siya sa akong atubangan while ako kay ga-massage-massage sa akong agtang. Dayon nangutana pa na siya kung nagkaon na ba daw ko ug kung gainom na ba kog tambal. Gitubag po nako siya na wala pa, pero pahawa na diri kay mag-noodles ra ko ug moinom na kog tambal. Wala na siya nitingog pero nisulod man na siya galit sa akong tindahan. Ako agi na siyang giingnan na kaplastar ba nimo mangawat pa kay naa man gyud ang tag-iya. Wala ra na siya ning tingog og taod-taod ana kay nigawas na siya og niingon nga, "Unsa man imuha ani? Beef or chicken?" Naunsa man ni siya eh. Pero kung gitubag niya, kay ang akong pilion ana kay ang mopahawa ka diri. Nitubag po na si Bugs na, "Mahadlok ka nako, kabuotan nako. O basin mahadlok ka kay kita rang duha diri. Basin dili ka kapugong sa imuhang kaugalingon kay naa kay pagnanasa nako." Nag-smile-smile pa na siya o gapasaka-saka siyang kilay. Nilabad na lang hinuon nagsamot akong ulo ug ako siyang giingnan na, "Kapalmoks kayo ka. Gitugnaw kog samot kay hangin kayo ka. Basig ikaw ra ang naay pagnanasa nako. Sige ra ra ba kag tan-aw nako kung mopalit ka diri." Ug mitutok man hinuon na siya samot sa akoa nga kana bitawng murag gihubuan naman siguro ko niya siyahang hunahuna. Nakapantulog na ra ba ko ato? Sexy na akong suot. Unya, wala na pud ko gabra. Naagi nilakara ato ba? Og klaro kaayo ako ang legs ug ako ang cleavage. Gi-head to foot gyud ko niya glantaw ana ba. Dayon, nibalik na siya glantaw og perting tutok sa akong dughan ba. Gilabay gyud nako na siya unlan. Nikatawa ra pud na siya og niingon nga, "Ayaw kabalaka ante, kay dili ko mopatol og mas magulang nako." Nitubag pud ko na, "Mas labaw na ko dong, dili ko mopatol og mas bata nako kay luod kaayo." Pero sa tinuod lang, kay medyo natandog akong pagkababae ato da. Dili man sa panghinambog pero daghan kahaga paramdam sa kuha. Tanang ahente nga nagdeal nako mga produkto kay mohapit yun og diskarte. Naa gani mga estudyante pod, apil na iyahang mga barkada.
Pero nahuna-hunaan po nako ba nga kini si Bugs kay wala ko kahinumdom nga ning kiat nako. Dili gani ni mag-ate or ma'am or madam or maggwapa sa kuha. Mao man ay kasagara nga itawag-tawag sa mga estudyante sa kuha or sa mga lalaki diri ba. Basin diay tinuod yun nga concern lang siya sa kuha ba. Wala yun siguro nakatandog sa iyaha ang kasexy nako karon. Kay usa ra ba katandog sa akong suot kay mahubo na dayon tanan. Sumutong ako na lang siyang giingnan na cup noodles na lang ako abags, katong spicy ha. Nibalik na din na siya sulod sa tindahan o gakuhag cup noodles. Pagawas niya kay gipangutanan nako siya kung anong duha iyahang gikuha. Ningon ra pud siya nga tagsa daw mi kay gigutom daw siya. Kapal moks yun ni siya ba. Pero murag nalipay ra pud ko kay naay murag atiman ako ato ba. Lahi ra ba gyud kung naay mag-atiman nato kung gasakit ta. Well, gaandam siya sa cup noodles kay gakanta-kanta pa na siya. Bati ra bag tingog. Then ako ana kay gihigda-higda lang sa sofa. Pero gakuha na ko gahabol ana. Wala ko sa akong kwarto ni higda kay kapal moks ra ba kaayo ni siya. Basin mo sulod ra ni siya kalit sa kwarto ba. Sao na lang dyan. Taod-taod ana, kiniingon na siya na ali na ante, kay mangaon na ta. O, hungitan ti ka. Tubag pud ko na, in your dreams dong. Dibakod na lang ko ana bisan galabad ang akwang ulo. Nangaon na dayon mi sa cup noodles. Naa mi sa lamisa ani. Na siya sa akong tubangan galingkod. Nag-storytelling na dayon na siya. Naminaw ra pud ko. Dayon, naanay ni kalit og pangayo. Mga laki. Niingon din si Bugs na, hala, silang Joseph ni ba? Mopalit man day kog Red Horse kay gatagay mi. Mutindog na unta na si Bugs kay mugawas siguro, pero gisipatan gyud nako na siya. Ug giingnan na, tindog gyud dira kay sabligan tika aning cup noodles ba. Init para ba ni? Pagpuyo dira, paghilom. Kay perting ulawan na lang yun ba kung mahibaw-an nga naa siya diri sa sulod. Unsa na lang ilahang huna-hunaon. Maulawan yun ko ani. Pa-hard to get ra ba ilahang nailhan sa kuha unya nakoy lalaki na gipasulod diri sa balay unya gabii pa dyong dako. Naghilom ra po na si Bugs og smile smile while gapadayon og kaon sa cup noodles. Unya ako kay naniid lang og naminaw sa gawas kung nanghawa na ba iyahang mga barkada.
Nakadungog na lang ko nga perte nagpamalikas nila kay lagi naputol ilahang tagay. Kay basin daw gipamayi daw ni Bugs ang ilahang pangtagay. O gantod sa nang lakaw ra gyud sila. Ako din ang giingnan si Bugs na wala man day kay klaro ba. Gisugo man day ka. Patay gyud ka nila. Nitubag pod siya nga okay ra to eh. Pero may man ang tagay, unya kini kay karon ra. Aha naman mi mo palit og tagay kung wala na ka. Tubag pud ko na buing ka. Gihilantan raman ko unya patyo naman ko nimo. Tubag pud siya nga dili gihapon kumpiyansa gihilanat ba. Mao bitawng atimanon ti ka karon. Nitubag pud ko nga ay sos yun nimo dong. May pagmangita kag mohilot nako kay mao ra nay makapaayo nako. Basin naa kay kaila. Sukad sa una pagyud kay kung hilantan ko ug maglain ako ang lawas kay mas dali ko maulian jud kung hiluton ko. Ako ang mama kay maayo kay tumuhilot pero tuwa man siya sa bukid. Nitubag ra pud na si Bugs nga ako kabalo man ko mohilot. Maayo ko ana. Nagkatawa ra ko ana ug ako siyang giingnan nga bot-bot nimo, mang chancing ra gyud ka ba? Pero nagtanaw ko niya kay seryoso man kayo siya gnaw. Ingon pa siya, nakabalo gyud daw siya mohilot kay suhi daw siya. Nisamot na hinuon kog katawa. Wala ko kabalo kung motuo ba ko niya, pero kung bisan tinuod iyahang giingon nakabalo siya mohilot, dili pud ko mosugot nga hiluton ko niya ay. Babae ra na manghilutay ang ako ang gusto. Sa motong paghuman na kaon ana, kay dili pa na siya muli kung dili ko moinom og tambal. OA kayo siya. Nag-inom na lang pud kog Biogesic. Mopalit pa unta siya Red Horse pero wala na ko siya baligyay oy. Nasuko pa na siya kay medyo layo pa daw ang sunod na tindahan. Pero bahala yun siya kung aha siya mangita ba. Gitanaw-tanaw pa nako ang palibot before siya mogawas kay unsaon na lang yun kung naay makakita ba. Nabalaka na gani ko kay basin naay nakakita pagsulod niya. Dugay-dugay pa na siya kagawas kay isigurado pa yun unta nako na safe paggawas niya ba. Ingon pa na si Bugs nga diri na lang daw siya matulog. Inig kadlawon na lang daw siya mogawas para mingaw na daw ang palibot. Pero dili jud ko mosugot og ana ba. Pero ni ulan man hinuon nagkalit.
Perting kusuga ra ba? Nagpamalikas gyud ko sa akong hunahuna. Ningon pa na si Bugs na mulakaw na daw siya kay sure na gyud na walay makakita niya kay gaulan naman. Pero dili man pud hinuon kaya sa akong konsensya ba. Kay mao ra ba siguro na rason kung anong gihilantan ko kay walay klaro ang tempo. Mukalit lag init, mukalit lang pud og kusog kaayo ang ulan. Ako na lang siyang giingnan na kung dili gyud mohunong ang ulan kay basin diri gyud siya makatulog. Dako kay na iyang smile ug niingon pa nga, "Tan-awa gyud lagi ba? Na gyud kay pagnanasa nako ba?" Nitubag pud ko nga, "Ayaw kalimot dong nga dili ko mopatol og mas bata nako kay luod kaayo." Nitubag pud siya nga, "Ayaw kabalaka ante kay dili pud ko mopatol og mas magulang nako." Then giingnan nako na siya nga, "May pagmuuli na lang ka na may payong diri oh." Nitubag pud siya nga, "Mabasa man gihapon ko ana, bisag magpayong ko kay kusog na kayong ulan oh. Unya gihilantan ko. Atimanon pud ko nimo." Tubag pud ko nga, "Kung makaingon kag giatiman ha, apil ra pa kag kaon sa cup noodles." Nitubag pud siya nga diri ra ko sa sofa matulog man. Behave ra ko diri. Gikuhaan na lang pud nako siya unlan og habol. Gusto pa unta nako magpaabot na mohunong ang ulan pero lami naman kaayo iligid-ligid. Mosulod na unta kog balik sa kwarto pero niingon pa na siya na, "Dili gyud ka magpahilot ante. Kabalo lagi ko." Nitubag ra pud ko, "Naambot nimo. Katulog na dira kay mga dlawon pa ka unya." Nisulod din ko sa akong kwarto dayon nang lock sa portahan. Pero nindot gyud unta kaayo magpahilot ba. Kinahanglan kay sa akong lawas pero mabalaka ko. Kay laki kaha gihapon siya. Akoa na lang gyud ning ikatulog ba. Pero nilabay na lang ang usa ka oras kapin ana kay wala gyud ko makatulog. Ug murag ni samot pa gyud ang akoang hilanat. Mas nilabad ang akoang ulo. Unya, gaulan gihapon. Mao tong namahala na lang gyud ko. Magpahilot na lang gyud kong Bugs Bunny ani. Ginay-hinay pa nako nag-abri ang portahan o gapakyot-kyot og ingon nga, "Mata pa ka, Bugs."
Dali ra pud kay na siya nakatubag og dili ko mopatol sa mas magulang nako. Giahak yun kaayo ni siya ba. Giingnan na po nako siya nga kapalmoks yun kaayo ka. Ikaw ang swerte karon kay makahawid ka sa ako ang kahamis. Magpahilot ko nimo. Pero ga-change og attire nako ani. Nagpajama nako og nag-t-shirt. Dili na kaayo revealing. Gakuha pa ko daan ana og botilya sa litro sa Coke. Ug ako siyang giingnan nga, kita ka ni Bugs. Ibunal na ko ni sa ulo nimo kung magbinuang ka. Nitubag ra pud siya nga, kahadlok ba ning customer nako karon? Plastar na diri, ma'am. Nitubag pud ko nga ayaw jud katawa-katawa dira kay seryoso ko. Nikulob na din ko ana sa sofa. Ingon pa siya nga sa kwarto ra daw mi kay para ma-plaster daw. Pero wala ako nisugot. Nangutana pa na siya kung naa ba daw kuno'y laktaw o wala.